Basketball ba yun?
Toppings pag ganito, ano, toppings.
Dapat iwan.
Sa right side lang ito.
Yes. Right side.
Anivu.
Ayan. Go.
Ah, ako nga pala si Christian Abel Garcia, tubong Abulug, Cagayan. Ah, <clears throat> Anivu.
Ayan. Anong tawag sa'yo, Dol? Alias mo?
Wala, wala akong alias eh.
Ah, okay. Kakayanin mo ba ang three minutes natin?
Susubukan.
Yan.
Yun. Okay.
Ready na ba?
Ready na.
Okay. In three, two, one, go!
Ah. two, one, go! Yan. Si Idol Sean from Abulug.
Sinalim na nga.
Ang layo pa ang ating challenger ngayon, Idol.
Kaya nga, dinayo pa tayo dito sa Tuguegarao.
Dinayo pa dito at ayan na nga. Ah, ito na yung sinasabi na technique ni Idol Jem Vlog nga.
Dito sa, yun, oh.
Pati yung isa, lagyan mo din para
Mm, ay, talagang may coach siya.
Ah, mukhang may coach siya, may coach.
Sino kaya tong coach niya?
Yeah,
Baka si Coach Po. Yeah. Basketball ba yun?
<laughs> yun, oh, talaga. Uh, napapato talaga, oh, napapato talaga.
Muntikan, muntikan kanina yung mga players natin ha, na yung first at saka second ha. Dahil lang may mga braces sila, doon lang sila nadali sa toppings. Pero ang gagaling, ang bibilis.
Yun, oh, binuhusan na, binuhusan na.
Ayun o, Technique one oh one.
Mm, lalaki ng subo, buddy.
Buhos tubig. Hindi, hindi, hindi.
Pato talaga, napato. Unahin mo na lang yung toppings pag ganito, ano?
Oo.
Para hindi pa mainit. <laughs> Mas mainit yung Mickey.
Sabi nga nila kanina, pasok sana yung mga kung nibolsa nila yung kan.
Yeah.
Ah. <laughs>
<laughs> Yung toppings.
Dapat nibolsa nila. Oh, pero kung nibolsa nila yun, pwede natin i-consider. Pero hindi nila binolsa eh.
Bul, bul, bul.
<laughs>
<laughs>
one minute and fifty seconds, idol. Malayo pa. Ini-mention na ako sa trabaho ko. Joke lang. Day off ko, sir. Andi dito nga pala tayo sa Cal Zero, guys, located at Linao East, Tuguegarao City. Malapit sa Methodist, malapit sa Paliko, sa ganun.
Basta pag pagpasok mo ng Linao East, makikita mo na, nasa right side lang to.
Yes, right side lang.
Yun.
Ha?
<laughs>
Ha? Ah, duduwal ka, dol?
<laughs> Ah.
Ah, okay. Concede defeat si sir. At yan. At yan, ah, nakita naman natin na biglang huminto si Idol. Dol, anong dahilan bakit ni-stop mo?
Wala, yung ano, yung lumpia nung kaklase ko na binigay sa akin, pinakain. Yun siguro yung dahilan. <laughs>
Ah, ay parang pan na. Hindi na pumasok kanina nung pinipilit.
Hindi na pumasok kanina eh.
Pero ang yung mga unang subo mo, ang bilis ha.
Kaya ko, kaya ko pa sana kasi yung ano lang talaga. Medyo kumain ako kanina, tapos yun, med-, parang nalpasan na rin.
Hindi man niya natapos guys, at least natapos niya ng one minute mahigit. <laughs> Oh, gusto, sino gusto mo shoutout, Dol?
Ah, shoutout nga pala sa mga kaibigan ko, sila Larsen, Von, Tarnate, Chavez, De Guzman, Talia, tsaka na rin kay Tala.
At nandito nga tayo guys sa Calciro Pansiteria. Yan, located at Linao East. At yun lang. Good luck, idol ha. Pina- Ginulat mo kami dito sa mga nanonood ha. Ginulat mo kami na ganun ka pala kabilis. <laughs> Kabilis sumuko. <laughs> Okay, thank you, Dol.
Ah, sige, sige.
Salamat, salamat, salamat.
Sige, tol.
Thank you ha.